Hello guys! Welcome back to my channel, lemonTV Vlog. At ngayon nga, nandito pa rin tayo sa Kuda, ang pinakabagong outlet ng electric bicycle dito sa Paseo del Congreso dito sa Malolos. At meron kami introduce sa inyo para dun sa mga nagninegosyo dyan, magagamit nyo to. Napakalaking tulong ng Mini Tiger Cargo para sa inyong mga negosyo. After the break, guys.
Hello guys! Welcome to Kuda Malolos Branch. By the way, I am Lyra May Velasquez, one of the sales representative of Kuda Electric Bicycle. So kung naghahanap ka ng pangnegosyo na perfect panimula sa inyong small business or big businessman, we would like to introduce this one, Mini Tiger. Yes.
So ma'am, ano po ang specs ng Mini Tiger nyo?
Actually, this unit can carry up to 350 kilogram. And then when it comes to range naman po, kaya niya po hanggang 50 to 60 kilometers. Then
Per fully charged na battery?
Yes po, per fully charged po siya.
Okay.
Depende na lang din po sa pinaka-road condition natin kapag ka always paahon or rough road areas.
Okay.
Usually, nagla-last naman siya mga 50 to 60 kilometers po talaga. Then, sa speed naman po, pumapalo po siya ng 40 to 50 kilometers per hour. Ayan. Then, kung napapansin niyo po, halos lahat ng mga e-bike ni Kuda is malalaki po yung gulong niya. Ayan. Kasi naka-specialized design talaga siya para sa mga rural drive area, mga probinsya type na kalsada, bahain, para po hindi basta-basta abutin yung mga motor natin.
Okay. Ang suspension, ma'am, niya, malalaki na rin, ano?
Yan. Yes po, malalaki na din yung suspension niya. Then when it comes sa mga bakal niya, kung mapapansin niyo po, we are using thick metal po.
Ah, thick metal, ma'am.
Then when it comes sa mga painting niya is hindi din po siya basta-basta kinakalawang dahil ang style po ng pagkakapintura sa lahat ng unit ni Kuda is parang style marinated po, or in short, mainit na pintura yung ginamit sa kanya para po kahit maulan yung panahon, hindi po siya basta-basta kakapitan ng acid rain.
Yeah. Di siya. Ang pangilalim po, ma'am, niya,
Sa ilalim niya naman po, naka-lift shock na po. Lahat po ng unit ni Kuda na may 300 kg pataas, nakamolye na po ang gamit namin. Ayan, ito po.
So, talagang matibay na, no?
Lift shock na po ang gamit. Yes po. Ayan.
So guys, makakapal na yung bakal, tapos nakawelye pa, talagang pangkargahan to, pang heavy duty to. At ang gulong niya, ma'am, talagang malalaki na, no?
Opo. 3.75 by 12 po siya. Tubeless tire na din po. Kaya, yes po.
Tubeless na, ma'am, yan.
Halos lahat po ng gulong ni Kuda sa lahat po ng units natin is tubeless na po ang gulong.
Okay.
Kaya hindi tayo masyadong magwo-worry kahit makagulong tayo ng mga matutulis na bagay, makakatakbo pa rin po tayo.
So ma'am, ang laki ng kanyang ano, no?
Yes po, actually, very spacious po siya.
Yung
Then, ito po, reclinable na din po yung seat para kung sakali na meron tayong mga cargo dito, Meron na din po tayong maisasakay na pasahero. Ayan, Yes po.
Kasyang-kasya. Pang mabigatan ito. Ilan, ma'am, kilograms?
350 kilogram po.
Kilograms niya, 350.
Then kung gusto niyo naman po, like for example, usually mga nag-a-avail sa amin ito, gumagawa sila ng Nego cart. So, minomodified nila yung unit. Pwede din natin tong ma-open, yung pinaka dito niya.
Ah, yung side, naka-side.
Yes po.
Pwede siyang side drop, ano, drop side.
Opo, lahat po ng side niya is na-open po siya. Then even po yung doong part, na-open din po siya.
Yun.
Kaya kung gusto natin yung parang pangnegosyo, makakapunta tayo sa kahit saang lugar, pwedeng-pwede po siya.
So, mas malaki, ano?
Yes po.
Oo. Ma'am, ang motor nito, ano pong ilang watts po?
Ang 1,000 watts po.
1,000 watts.
Yes po. Differential motor na din po siya.
Oo.
Kaya may additional tulong po yun para sa safety feature ng unit natin if ever na dumaan tayo sa mga tilt area, ganyan, hindi pantay na kalsada. Hindi po siya basta-basta tumataob.
Paano mapagpanikan tapos may karga ka?
Kaya naman po yun. As long as naman po yung battery natin is full charge naman po siya.
Kaya siya. Oo.
Hindi naman po, then naka, ano din po kasi siya, nasa throttle's behavior na lang din po ng nagda-drive yun.
Okay.
Kumbaga, meron na din po itong wiper set, then additional handbrake po. Para kung sakaling, yan.
Ayun, may handbrake.
Para kung sakaling ipapark natin siya sa slope area, hindi po siya magtutuloy-tuloy or hindi po siya dadaos-dos.
Tapos ma'am, ito ata yung pag mataasan, high and low, ano?
High and low, yes po. Meron po tayong high and low po. Yan.
So kung papaakyat, ito yung gagamitin nyo, guys.
Opo. Yes po. Then low po. Ganyan.
Yan.
Adjustable po siya. Then, ito po pala, by the way, dalawa po kung nagwo-worry tayo, like, baka mamaya, since e-bike siya, baka mamaya kapusin tayo ng battery during nag-aano tayo, nagta-transpo tayo.
Kapusin.
Dalawa po pala yung pwede nitong paglagyan ng battery. So, ito po yung pinaka-first battery compartment niya.
Yun.
And then, dito sa baba, under ng, below ng ano, ng cargo natin, meron pa po siyang extra lagayan ng pinaka battery po siya.
Okay, nung meron din, ma'am. Ah, dito.
Yes po, sa pinakailalim.
Oh.
Meron pa pong pwedeng paglagyan dyan.
Okay, so pwede siya dalawang battery. Ano?
Yes po.
Nasa ma'am yung charging port nito?
Ang charging port niya po is nandito po siya. Wait lang po.
Ito.
Ayan po, yes po.
Ayun, yun ang charging port, guys.
Kaya naka-cover na din po siya. Hindi po siya basta-basta mababasa.
Mababasa. Oo.
Well covered po. Even po pala ang roof niya is made from rubberized plastic material, kaya hindi po siya dumudupok.
Okay, ma'am. Ito. Ma'am, itong ano, trapal, ano to ma'am? Libre na ba yan?
Ang trapal po natin, actually naka-promo price po siya. Para sa lahat ng mga first time na mag-a-avail ng unit kay Kuda, makukuha natin siya for only 1,000 pesos po.
Ah, promo price. 1,000 pesos.
Yes po. From 2,800 down to 1,000 kapag ka first time natin bibili ng unit kay Kuda po.
Okay.
Paano ma-maintenance po nito?
When it comes naman po sa maintenance niya, we do offer lifetime free service po sa kahit saang Kuda branch. Libre po ang ayos niya.
Ah, libre ang ayos niya.
Yes po. Hindi po kami naniningil ng kahit magkano po for technician fee. Wala po siyang bayad. Absolutely 100% free po. If ever lang na, like for example, may nasira po sa minor parts, once na hindi na siya sakop ng warranty, doon lang po tayo may babayaran.
Ah, okay.
Yung parts lang po mismo.
Yung parts lang.
Pero sa technician, wala po siyang bayad.
Ma'am, nag-ano ba kayo? Sa service kayo?
Yes po.
Okay.
Home service, tsaka store service, libre lang po siya. We do offer free home service para sa mga major malfunction of the unit or kapag ang unit is ayaw niya pong umandar, home service na po yun.
Home service, Okay.
Yes po. Ang kailangan lang pong gawin ni buyer is kumontak po sa amin and then kami na po ang bahalang mag-schedule ng technician para pumunta po sa bahay nila.
Eh ma'am, ang presyo po, magkano naman?
Ang price naman po niyan, sir, 63,800 po. Yung unit lang mismo. Ayan. Actually, opo.
63,800.
Pero kung i-overall natin, kasama na po yung roof set niya and then yung trapal, 71,300.
71,000. Okay. Pag cash, ma'am, binili,
Pagka-cash po, for this unit po, 63,800 less 2K pa po sa lahat po ng unit ko. Ganyan siya.
Alam ko meron pa kayong freebies na kasama dito pag cash payment, ano?
Opo, actually, for cash basis, nagbibigay po kami ng rice cooker. And then, opo, actually, multi-cooker po siya.
Yung rice cooker. Ito yun, guys, oh. So ito ma'am, pag cash, yan ang may kasamang rice cooker.
Pag cash matic po, may kasama po siya. Limited edition siya, sir, actually. Kasi dito po sa Kuda Malolos branch, since bagong open po tayo, nag-offer po tayo kami ng marami pong promo, opening promos po.
Okay. Galing. Lahat ma'am ng units nyo, merong freebies kapag cash.
Yes po, for cash basis. Then, for installment naman po, complete set of freebies na din. Nagbibigay kami ng bag, cup, t-shirt, tire lock po for safety ng unit natin. Ayan.
So ma'am, invite nyo po sila sa inyong Kuda, ma'am.
Tire lock.
Dito.
Ayan. So, hello guys! Magandang buhay Malolos, Bulacan. We are all inviting you to come and visit our first ever branch here in Malolos. So, we are located here at APB Building, Paseo del Congreso Street, Barangay Liang, Malolos, Bulacan. See you there! <laughs> Kuda!
<laughs>
Your best choice! See you there! <laughs>
So guys, that's it for today. I'll see you again on my next video. Please follow me on my Facebook page, Lemon Rustia, and subscribe to my YouTube channel, lemonTV Vlog. I'll see you again on my next video. Bye for now.